For today's video guys, tayo ay Ito
Yan, ito daw sabi niyo yan.
Not baby jackfruit, it's a big jackfruit. Amo nang buksan ang langka. Tingnan. Guys, for today's video tayo ay uh, guys, good morning. For today's video, tayo ay kakain ng langka guys. Yung langka na dinala ng anak ko guys, yung malaking langka sinaslice namin. Yung iba binibenta namin kasi hindi namin maubos sa pagkain. Ito guys ay ating ganito pagkain ng langka guys. Ba, i-slice natin yung langka, yung slice ng saka kuhaan na natin ng pako. <clears throat> Kuhaan siya ng pako guys. Kuhaan ng pako ang ating langka. Pagkatapos guys, sabi ng mga matatanda, para hindi sumakit yung tiyan, pahid tayo sa tiyan. Yan. Yan. Na pwede na natin kainin. At saka pagkatapos dito thirty minutes, hindi tayo uminom ng tubig para hindi tayo mabunsulan. Okay guys, let's do this guys. Mamahaw ta guys, ito lang yung ulam. Yan, at saka yung langka. Ito yung highlights natin guys, yung langka. Kain mo tayo para sa sigurado. Yan guys, kainin natin yung langka guys. Kailangan natin natin ng pako. Pero ito, hindi ko hinihimay guys. Ako na maghimay ito. Kaya kung yung suot, hindi ko itong kain. Yan. Yung mga Bisaya, kabaw namin kaon. Mga, mga Tagalog, nakahimay na sa kanila, sa merkado. Ang bintahan nila doon nakahimay na. Ayaw ko bumili sa palengke na nakahimay na. Gusto ko buo kasi di ba nilalangaw minsan. Eh, maganda at saka juicy kasi pag ano, pag tayo bumili.
Nice.
Mm.
Kami lang ba dito kumakain ng langka na ipares o kanin?
Mm. Pati naman kan, pati naman kanin ko guys.
Yan, yan lang kami. Masarap yan. Pares ng kanin at saka yung buwad o tuyo.
Kanin.
Let's eat, guys.
Sinong nakarelate dito na yung langka inuulam? Kami lang to. Yung ulam namin yung langka, lami pares ng buwad. Sarap. Solved na ang paniudto guys.
Parang diesel eh. Mm. Okay yun. Ano naman?